Hello mga kapatid, good morning po sa atin lahat at mapagpalang araw na ngayon nga po ay Monday. Ngayon lang nakapag-reaksyon si Ate Nyo Malou dahil nga po ay siyempre unahin natin muna ang kalusugan natin dahil talagang pong ah, sumakit yung ngipin. Kailangan natin magpa-dentist, ano? Monday ay tayo, uh, uh, mula nung Monday pa, na nakaraang Monday, isang linggo na nga po ay hindi po maganda yung pakiramdam na sumasakit yung ngipin. Ano po? At uh, Biyernes nga po ay tayo ay nagpadentist, nagpabunot tayo at uh, kaya medyo <laughs> walang upload ang atin yun, no? Papasensya na po mga kapatid. At ngayon nga po ay magpapaano tayo, yung pakinggan muna natin si Edu Pagot natin ay uh, gawa ng reaksyon po yung pangyari kahapon na hindi nga nakadalo sa fashion show si Carla dahil nga may urgent nga yung sinamahan yata o binantayan si Argent dahil nga inatake daw po ng asma. Mas, mahirap po yun. Pakinggan po muna natin si Edu.
Babash, sabi ko, eh, Carla, huwag mo nang pansinin yan kasi hindi na makakatulong yan. Saka, mas mahalaga yung ginawa mo, no? Mas nakaka-proud yung ginawa mo kasi tumulong ka.
Mm-mm.
Saka, saka guys, family comes first. Kahit saan man, ano yun. Kahit saan, ano, itong, itong ginagawa nating lahat, ito para sa pamilya to eh. Para saan pa ba to pag nawala yung mga yan? Arjun Gesa, baka pa.
Ayan mga kapatid, at uh, ito nga sabi nga ni Edu dito sa pinarinig natin na walang masama yung ginawa ni Carla, nakaka-proud nga dahil sa tumulong ka. Siyempre, family first, before na tayo po ay kahit anong napaka-importante yan po na pupuntahan natin o gagawin natin para sa atin. Kung may mga urgent po, may mga kagaya nito kay Baby Carla na si Argent daw nga po inatake ng asma, mahirap po yun. Dahil ako po, pag ako'y inaatake ng hika, ng, ng asma, ang hirap po, parang hindi tayo makahinga na ang bigat sa dibdib na talagang ang hirap huminga. Uh, lalo na dyan sa atin sa Pilipinas na pag nagkakasakit tayo, lalo na kung hindi naman tayo yung bagang mayroon, ano, na Mayroon na sa ating pwede tayong mag-aerosol, magpausok kaagad sa ano, kailangan natin dalhin sa ospital para doon gagampanan yun, yung pinauusukan. Ako mayroon dito. Lagi kaming mayroon dito na kumpleto po ako dahil ako po ay pag inaatake ng allergy, asthma, ay yun lang po, mag-i-aerosol tayo, yung pinauusukan po sa ano, sa ilong or dito sa bibig, ano. Ah, napakahirap po yun. O kaya mga kapatid, wag na natin i-bash si Carla dahil yung ginawa niya, kung hindi man siya naka-attend, an may siguro may reason, ano. Kaya lang po talaga, maraming basher po talaga na ngayon, ako ha, sa totoo lang, kung pinagtanggol yan ni Edu, nagsalita si Edu, marami lalong dyan mangba-bash dahil sasabihin, ay pinagtanggol eh, kung ano-anong issue na naman dyan ang gagawin, ano? Pero para sa akin mga kapatid, mga basher, eh, ilagay nyo naman sa lugar ang pangba-bash nyo dahil alam naman natin na hindi sa lahat ng oras, ah, makaka-attend tayo. Gaya niyan na siyempre uunahin natin ang pamilya, di ba? Ang pamilya bago ano, lalong-lalo na po kung, ah, kalusugan. Kung may nangyayari na hindi po inaasahan natin na mangyayari, na kagaya nga nito, inatake nga daw si Arjens ng hika o asma, siyempre po ay unahin natin yun. Alangan naman po tayo ay, halimbawa, dadalo tayo pang sarili natin, tapos yung kamag-anak natin, nakikita na natin na naghihirap. Siyempre po, uunahin natin po yung tayo po ay makakatulong, di ba? Nandito tayo sa larangan ng pagtulong. Ay kaya, yung ginawa ni Carla, napakabuti po yun. Nakaka-proud po na hindi niya po hinangad yung para sa kanya. Ang ginampanan niya, yung para sa ibang tao o kamag-anak na hindi niya kayang iwan na ganun ang kalagayan po, di ba? Aasikasuhin mo. May mga dahilan. Kung yung mga dahilan po yun na talagang kailangan natin eh, yung bang ipagpaliban na lang dahil hindi pa naman, ah, huli. Marami pa naman na mangyayari, di ba? Maraming mangyayari pang mga pagmomodel na yun lang, hindi lang ngayon, hindi lang ko katapusan, di ba? May mga pagkakataon pa na talagang unahin muna natin ang pamilya. Sana naman ay wag nyo nang todo-todong i-bash dahil ang alam nyo po, ang sabi nga dito, may nabasa din po ako na lumalaki na daw talaga ang ulo ni Carla at nagpapaimportante na. Akala mo naman ika kung sino nang napaka ah, tayog, gano'n. Gano'n po mga nababasa natin, 'wag po natin i- iba-bash na unawain natin kung may mga gano'ng klaseng, ah, pagkakataon sana maintindihan natin na kagaya nga ni Edu na nagsalita na na, um, 'wag na lang pansinin dahil alam naman natin ang mga basher dahil talagang may gawin ka o wala kang gawin, talagang iba-bash ka nila, 'di ba? Kaya, ah, ako para kay Carla, 'wag na lang niya talagang pansinin. Ang mahalaga yung ginawa mo, 'di ba? Yung nakakatulong ka po talaga sa ibang tao na at least, ano man ang sabihin sa'yo, may ginampanan ka, mayroong dahilan, may reason nga po. Hmm, dahilan reason na po yun, ah, English na yun. Um, sana naman po, unawain natin na ano, at, ah, baka na naman niyo gawaan na naman ninyo ng kuwento ang pag, ah, sasalita ni Edu dahil talaga po ay marami talagang mga taong mag- mahilig gumawa-gawa ng kuwento. Ano po? Ah, yung mga kuwento na sabi nga, ah, kuwentong tawag dun, kuwentong, um, ewan ko kung ano yun, mama im- mapag-imbentong kuwento. <chuckles> Yun po yung talagang tinatawag na sobra ng pagmamarites 'no? At i- iba-bash at iba-bash po kayo niyan mga kapatid kahit anong gawin niyo. Dahil yun ay literal na sa kanila yun na maging basher, ano? Hindi na wala na silang kahihiyan, wala na maski sa sarili nila na, "Oh, nakakahiya naman na bakit tayo mamba-bash na hindi naman natin alam kung ano talaga ang dahilan, ano?" Eh, dapat yung gano'n po, na sari-sari pong kuwento na i- ipapalabas na naman. At kung talagang mahal niyo si Carla at, ah, yung iba diyan may nag-iiyakan nga sa live ni Kuya Val na nakikita namin po na nag-iiyakan, bakit daw wala po si Carla, may mga emoji nag-iiyakan. Ay nakakalungkot po dahil hindi natin alam kung ano talaga yung dahilan, yung reason, 'di ba? Na sana before na tayo ay, ah, magko-comment o mangba-bash, sana inaalam muna natin kung ano ang katotohanan, 'di ba? Ako alam niyo po mga kapatid, ayaw ko basta-basta ako nagrereaksyon dahil gusto ko pong inaalam, ano? Kaya sana po po maintindihan natin at please lang po, 'wag na natin i-bash si Carla dahil alam naman natin po, may mga araw pa rin naman po na i- na mapwede pa siyang mag-model dahil siya po ay isa ng ambassador at model talaga ng Velvet Box ni ni Kalingaprab at ni Jack, 'di ba? Kaya iyan po ay hindi po 'yan kawalan kay Carla na hindi siya nga kaha- ah, nung kahapon dahil siya'y tumulong. May mga next, 'di ba? Alalahanin mo, si Carla po talaga ay Siguro talaga may mga dahilan. At eh, wag naman natin sasabihin na lumaki na ang ulo. Ano? At ah, ayan mga kapatid, suportahan na lang natin ang Jomcar, ah, Danjoy at uh, Edsy Idpau dahil po ay sila po dyan po kumukuha ng mga pangtulong si Kalingaprab at please po suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang at Edna ah, Vlogs at Kalingaprab. At ito nga si Ido, suportahan po natin. At si Ido po ay nagcha-charity. At ah, wag naman natin ibas talaga ng todo-todo yung mga kagaya nila Ido, di ba? Nagumapaw na ang basher. <laughs> Talagang ano, pero sa kasanayan din po yun pangbabas. Dahil ako para sa akin, ah, tuloy lang Baby Carla, huwag kang magpapaapekto kung mas mabuti yung ginawa mo, nakaka-proud yung ginagawa mo, na hindi mo inuuna ang sarili mo. Yan lang po mga kapatid. Paalam, we love you. Happy Monday po sa inyong lahat. Bye-bye!